Okay, may pilipit dito. Ayan. Magkano isa?
10 lang.
Ay, oh, naman napakaganda ng tindera. Ay, bilog-bilog na, hindi naman korte yung pilipit na eh.
Ang mahalaga masarap.
Ano? <laughs> Magkano nga isa?
10 lang, 10.
Okay, pahingi ako ng lima. O, di ba? Eh, bakit nga ba bilog-bilog? Lagdi na lagi din eh.
Ano kumuha nito?
Ay, ang pilipit naman ho niya, yan eh. Yan, talaga namang cake.
Pero tikman mo.
Ay,
10 lang isa.
Talaga?
Ayan, isa.
Eh, sa mahal baga naman eh.
Oh.
At saan pala testing?
Testingin mo.
Hindi natin ha. Aba! <laughs> Masarap nga yan.
Masarap.
Masarap ang pinta. Binigyan tayo ng ano. Binigyan ako ng isa. Akala ko naman ay taste test, testing na free. Hindi pala. Kasama pala ito rin sa lima. <laughs> Assuming. Talaga ako nakakakain ng ano ha. Ang pilipit. Tagal na. Ay, yun ang mahirap. Pag sumakit ang ngipin. Hanggang ngayon na malapit na mag-ber. Mainit pa rin sobra. Kaya nakakatamad maglalabas. Pero, nabasa ko nga, at dapat alam natin ito, we should not feel better to go outside, but we should go outside to feel better. Ganon. Ah, di ba? Okay, majoho na tayo. Majoho na. Spray, spray, spray. Spray, spray, spray. Alam niyo ba, ito ay pinapaupahan nga sa atin, di ba? So sabi ko, why not? Para meron tayong mga, kung may iba tayong vlog na talagang pang studio, di ba may magagawa natin, may magagawa tayo. Pero sa totoo lang, like this month, siguro pangatlo lang to, pangatlo ko lang nagamit. <laughs> Nasa gitna to ng bayan, this is 5,000 pesos. Pero sabi ko sa sige, dapat tapos na, di ba? So, next time ko ulit ng 1 month, sabi ko, sige, para may napupuntahan pa ako. Yun, baka makakatawad na lang tayo sa may-ari. <laughs> Pero baka hanggang ngayon na lang. Ikot muna tayo. Yan, oh. <laughs> Ay. Okay naman. Ito, bihira na rin magamit natin to.
Pero anyway, mabuti ng ano na, meron tayo mga ganyan-ganyan na magagamit natin. At saka syempre ating ilaw. Okay, so, yun. Tayo po ay maglilinis-linis lang muna dito. Meron tayong isang pag-uusapan. Uulan yata. <laughs> Ah, madilim na naman. So, ayan po, nasa gitna tayo ng kabayanan. Sa mga gusto umupa, pwede yung upahan to. And may isa pang room doon. Papasyal ko ulit kayo sa susunod na vlog natin. Okay? So, yan. Alright? Tara na! Charan! Makulimlim ang panahon. Kaya tinamad na rin ako lumabas. Pero ang maganda, mahangin. Ito yung aking lumang cellphone. So, mapipilitan tayong gamitin kasi wala na nga yung ating Sony ZV-1. Naku, ang bilis pang mawala ng charge. Buksan nga natin ang ilaw. Sobrang dilim eh. Ito ay iPhone 8 Plus. Binili natin ito sa Japan second hand. Eh bakit ba kaka-charge ko lang kahapon wala na agad? Okay, so yun. Maraming aso kaya kailangan na natin gamitin to. Tulog pa yung aming mga doggies. Iyo, maingay ba? Akin pa yung mga tricycle? Okay lang ah. Tinetesting pa natin ang bongga to eh, para dire-diretso tayo. Okay, maayos din yan. Makakapar natin ang bonggang-bongga tong iPhone natin. Magpapatulong tayo sa isang araw. Yung tungkol sa ating hugot kanina, o ginagawa natin yun. Medyo hindi lang araw-araw, kasi minsan tanghali na akong magising, pero pinipilit nating baguhin yung ating routine. So, weeks ago pa lang, nagsisimula na tayo mag-jogging-jogging, lakad-lakad, kahit dito lang sa harap. Tapos punta rin sa likuran. Tapos, extra exercise, dito talaga, every morning. Kahit pa alas 9 ako magising or whatever. Sabagay, sabi talaga, mga 6. Dapat mga 6, alam pa sa edad natin na 35 and above. Dapat mga 6, gising na at nagwawalis-walis na sa bakuran, nagpapatuka na ng mga manok. <laughs> So tayo naman, the exercise ang ating galaw. Ay, yung mga exercise natin talaga, wow. <laughs> Pang TikTok pa din eh. <laughs> Isang araw pakikita ko sa inyo, ay nako, mapapasabay kayo. Tapos, bago tayo pumunta dun sa highlight, at tungkol naman sa, di ba, na ano natin, naayos yung ating SSS. Tapos, nagkataon lang na holiday. So, naayos na hindi naayos. <laughs> Pupunta naman tayo sa ano. Ano ba yung estado ko sa ano? Sa senior, okay, tapatan na tayo. Ako ay although mukha tayong 59 and 3/4.
Eh tayo ay ano na, senior high. Yan naman ay nasa pagdadala. Kung senior ka na, ay, why show it? <laughs> Yabang ano yung pagplastikada. Okay, so yun. Pag-uusapan natin naman yung level ko, yung status ko ngayon pagdating sa senior gawin na lang natin ano para <laughs> ang bigat sabihin ng senior citizens card. <laughs> Gawin na lang natin SCC. O, di ba? Social. SCC. Senior Citizens Card. Yun. E di maya-maya natin pupuntahan. Ano ba, nakakatanggap na ba ako? Ay, nako. Okay, so, kwento muna tayo ng ilang mga bagay na nangyari within the past few days. Inatake po si doggy natin, si Flexi. Hindi lang po siya inatake ng once, kundi inaatake siya lagi. So, na-post ko to sa Facebook. Siyempre gusto ko rin makuha ang inyong thoughts about it. Diba? Yung inyong mga remarks, yung inyong mga suggestion tungkol dito. Kasi ganun siya eh. <gasps> Na ganun siya. So, may mga nakuha na akong ilang timbre mula sa Facebook. Siyempre, kapamilya ko rin kayo, mga taga-YouTube. Love ko kayo. Kaya gusto ko rin makuha ang inyong, although may alam na tayo, gusto ko rin makuha yung inyong mga mensahe. So, eto po. Oh, baby, baby. Oh, ano nangyari? Baby, baby, baby. Baby, baby. Oh, baby. Baby, baby. Oh, oh. Oh, go. Oh, oh. Oh. Yeah, okay na. Baby. Ganyan siya, para siyang ano, hinihika, inaatake siya lagi ng ganun. So, papatingnan natin sa doktor. Ay! Baby, baby, baby. Baby, baby. Baby, baby. Okay na, baby. Yes, Robert, Jack, brother mo, may sakit. So, patingnan natin kung bakit ganun. Nakakatakot naman. Okay ka na, baby. Okay. Yan. So, mukha tayong Hagardo Versosa. Alahayain na. Sa amin, ibayain na. So, yun. And lately, napapadalang na ng konti.
Pero after nitong sitwasyon na napanood natin sa video, hindi ko pa ulit siya nakikita o naieksaktuhan na inaatake uli noon. So hindi pa natin na naibibigay yung mga suhestyong mga nauna kung ano yung dapat gawin in case na atakihin siya ulit. Eh, sa lambing nito, Diyos ko, katalandian ko to sa pagtulog. Although rarely ko na siya makasama because sa pag-iingat na rin, part of the safety measures para hindi sila mawala o makatakas pa sa labas. Kasi ako minsan is, pagbukas ko baka makaano, ay minsan hindi nisasara ng mga kasama namin, mga ganun instances. So ingat na talaga kasi super love namin talaga. Ay, dito nga pala, uy! Pag manonood kayo ng Robatology at gusto nyo ipanood sa inyong mga afam, o diba? O mga anak na lumaki na sa ibang bansa na English ang lengguwahe, pwede nyo nang mapanood, pwede na nilang mapanood to. Pindutin nyo lang CC. Automatic English translation. May mga konting mali, syempre hindi naman perfect. So, punta na tayo sa ating much-awaited talk on my SCC. Nakakakuha ba tayo? Ay, parni ka, parni, parni ka. <laughs> Charang, charang, charang. Kain muna tayo ng saging. Init. Hindi ko man ako doon ako titingin o dini ako. Okay. So, nagpunta ako doon nung isang linggo. And may natanggap kasi akong message na galing sa isang konsehala na pumunta raw ako doon kasi kailangan daw para sa validation ng senior card. Ako kasi, nung December pa lang na nagbibigayan na, nung election period, wala talaga akong natatanggap kasi wala talaga akong ginagawang paraan para makatanggap. Because may kulang pa nga ako. Ang sabi kasi nung una, nung makakuha ko ng senior card, ang sabi nila, pumunta ako doon at i-interviewin ako ng parang DSWD. Then after ng interview, mag-o-online ako para for, hindi ko alam kung anong term, nakalimutan ko yung for validation or something ganun, parang online, yun. Hindi ko pa rin ginawa. Because alam na minsan, siguro epekto ng biglaang pagbabago ng level na parang bukod dun sa katotohanan na hindi ko pa maramdaman na nakakalimot pa rin akong gamitin yung aking card. Eh, na sinasabihan pa ako ng Dexter, oh, bakit di mo inilabas na naman? Ang dami mga ganun, eksena. And at the same time, hindi sumasagi sa isip ko na, ayan, meron na namang ano, pinapatawag na naman ng mga seniors o merong mga sayawan ng seniors. Wala talaga.
So, hindi ko alam kung anong syndrome yun. Na baka nangyayari din sa lahat ng mga bago pa lang pumapasok sa ganitong chapter ng kanilang buhay. Yun, hindi naman self-denial kasi hindi ko naman sinasadya. Yun talagang wala lang siya, hindi lang pa siya bahagi talaga. Hindi ko pa siya na-absorb, parang ganun. Na kailangan kong i-absorb parang makakuha ng mga benefits. So, eto na. So, pinatawag na ako doon. And then, morning yon. So, andun pa rin yung, o sige, mamaya na. O sige, parang tinatamad ako. Wala man akong ano. Sige, sabagay, magtatricycle na ako. Sige. Tapos maya-maya, bigla na ako nagkilamos, hindi na ako naligo, na gano'n na lang. Sige na, pupunta na rin ako. Eksakto, nasa labas si ate, nandun daw. So sabi ko, sige, doon na tayo magkita. And then, on the way na ako doon, biglang nag-message ulit. Kasi nireplyan ko yung nag-message sa akin. Biglang nag-message ulit na, ay naku, tapos na. Eh, on the way na nga ako. So, tumuloy na ako, especially andun na si Ate Malen. So, parang susundin ko na lang si Ate Malen, gano'n na lang, kasi wala na nga eh. And then, pumasok kami. Doon ko nalinawan kung ano yon na sa mga hindi nabibigyan, o sa mga wala pang natatanggap, kahit ano, ay ipapavalidate sa barangay yung aking card para maabutan tayo. And si Ate Mali naman ay parang hindi pa rin yata revalidation, parang may ganun yata na pangalawang validation or something. So, sabi ko, sige, kunin ko yung ano ko. Nagkataon naman, naiwan ni Ira. So, hiniram ni Ira yun. Eksakto na ba ipapabibili akong gamot? Isabay na, sa pinahiram ko sa kanya, and then, kinabukasan, nung, yun na nga, nung ito na, yung kinikwento ko na sa inyong araw, ay hinanap niya sa kanila, wala. So, na-realize niya na yun pala naiwanan doon sa kotse. Na wala naman dito sa bayan na pwede namin ikutan, kundi nasa malayo kasi eh, pinapagawa. Ay, so bumalik ako doon, sabi ko, naku, sorry, gustuhin ko man, hindi rin pala pwede. Ay siya, humabol ika kayo doon sa kabilang barangay. Sabi ko, naku, eh, malayo po, eh, hapon na, ganyan. Si Ate Marin, ikaw na lang, ihatid ka namin doon or something. Yun. So, wala rin. Anyway, yung pera naman, hindi rin ibibigay ito pa after ng validation. So, ibibigay yung pera, October pa rin, para may ibibigay na naman, magbibigayan na naman. So, kung wala ng validation moment, ay di wala na ulit tayo. So, may mga naririnig ako tungkol dyan na labas, pasok lang naman sa tenga ko. Pasok, labas pala dapat yun. Pasok, labas sa tenga ko. Ay, hindi ko pa rin alam kung anong eksaktong natatanggap ba. 1,000 ba bawat buwan? 2,000 ba bawat buwan? Depende pa sa barangay. So, paki-comment po. Comment. I-comment nyo lang dito kung ano yung Tama. Ayan. O depende ba sa economic status ng senior? Wala bang karapatang mabigyan ng medyo nakakaangat-angat? Pero hindi, may mga pila ko nakita ng mga donya nakapila eh. Deserve. Because wala ka dapat exemption. Dapat lahat. It applies to all. So, depende na rin sa tatanggap kung gusto nyo ibigay na lang sa iba. Eh, baka naman ibigay niya sa iba o baka yun ang bahala ibigay sa iba yan. Baka hindi rin naman mapabigay, ano. So, buti nang kunin na lang at then, i-share sa ibang mga kapamilya kung nangangailangan ng tulong. And personally, ikaw na yung mag-abot. Ayun. So, dahil wala nga akong ID na kailangan ko rin naman sa, hindi lang sa gamot, di ba? Sa mga Jollibee, McDo, nagagamit natin. In fact, nung una kong magamit ito, ang tuwa ko, pinicturan ko pa. <laughs> Oh, sobrang tuwa ko na, ganun pala, ang sarap sa feeling din na ano. <laughs> So, yun. Ito yung bagong card. Kinuha ko ni Ira ng bagong card. Asan na yun? Eto. Nasaan ka? Ayan. Orange. Yan, bagong card. So, ina-accept naman. Tinatanggap naman nila. Ang dami kong card. Yun. So, yun ang balitang senior natin. As a member of the Team 60s, sa isang araw ay maglalakad-lakad tayo sa labas at pagkikwentuhan natin kung ano ba yung feeling ng senior high ka na. Ano yung mga pagbabago? May mga pagbabago ba? Of course meron. Eh, ano sa akin? Ano yung mga pagbabago? Physically, mentally? Yun, yung mga ganong drama. Ano yung mga pang-counter ko? Ano yung mga ginagawa ko? Ano yung mga nararamdaman ko? Ano yung mga fears? O yung mga, lahat naman tayo, may mga kabataan, may mga fears na eh. Tayo pa ba? Ano yung nagbibigay sa atin ng takot, mga pangamba? Yan. Pag-usapan natin sa isang araw yun. And I think, yun nga, tayo naman ay lifestyle and reality vlogs. So, yun, alam kong magugustuhan ninyo ito, particularly mga sumusubaybay sa atin. At please, please share po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapamilya kapag meron kayo nagugustuhan video natin para mas marami makapanood. Yun. <laughs> Thank you. So this is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.